Na now, kasi parang kakapagod.
Ano yung pinanghahawakan mo?
Ano pinanghahawakan mo kapag,
Panginoon Diyos, ang faith ko, ang
Ay,
ayan.
panata ko talaga.
naman.
Ever since talaga, oo.
Oh, never fear, never doubt.
At saka isa ba, ever since, kaya nga ganito ako kalakas dahil yung panata ko sa Panginoon nandyan.
And I feel nga siguro, kagaya sa'yo, yung antagal na time na yun from your first relationship na nag-fail, each failure in a relationship, lahat yon trial sa'yo.
Oo.
Pinrepare ka niya sa, eto na nga yung maganda.
At eto na!
Kumbaga sa eto na yung
At saka,
Reward!
price mo.
Eh, paano yan?
<laughs>
In good terms ka ba sa mga, ano mo, sa mga ex mo?
oo, ako walang problema. Yung, ang hirap lang sa iba, sila yung may hang-ups, you know what I mean?
Ah, oo, oo, okay. Alam natin yun.
Ako,
Pero sino ang pinaka, kumbaga sa sino sa kanila ang talagang, yung mas okay na kayo? Oo, yung parang
kaibigan ko,
Yung pinaka-okay
naging kaibigan.
oo,
Yung pinaka
na kayo?
si kay Gob.
okay.
Si Gob, kaibigan ko
Si Gob.
Ah, talaga?
talaga, oo, oo. Na ano, I mean, maganda yung relasyon namin, magkaibigan.
Relasyon nyo.
Pero lahat naman eh, you know, yun lang nagkakataon lang na may mga tampuhan ng iba, di ba? So, pero kahit naman si Derek naman eh, yun lang.
How's your son? How's your son, Manuelito? Okay.
Ang Manuel is in, ano na, bago ako pumunta rito, sinettle ko muna sa Las Vegas. Meron na siya trabaho, tsaka mag-aaral siya doon.
Ay, doon na siya muna. Feel niya doon.
Oo. Oo, type niya roon.
Mas tahimik, hindi
Kasi,
So, paano yung mga fathers, do they
siya nagagambala.
oo.
give support naman financially?
Yeah, well, Lito, yes, um, sa pag-aaral niya. Kasi sinabi ko, kailangan namin anuhin si Manuel
Mm-hmm.
Help!
na maging independent.
Siyempre.
Ilang taon na siya?
Kasi sabi ko, nineteen.
How old? ninety, ah.
Sabi ko kay Manuel, kung sa akin ka titira sa Utah, free board and lodging. Pero kapag gusto maging independent, you have to work and, and you know, support yourself.
Exactly, eh, dapat.
But when it comes to your education, we'll support you there.
Ha?
Kailangan, i-force mo, kailangan talaga pabayaan mo sila para matuto.
Bigay mo daw.
Because that's the only way. That, in preparation yun para sa magiging sarili nilang buhay eh.
Exactly. Kasi alam mo, mas nakakaawa ang bata. Kaya ako kahit papano, one thing na natutuhan ko sa asawa ko, yung to motivate your, your kids while they're young. Kasi ang hirap kasi, yun, ako kasi may tendency ako, palibas hindi ako lumaking mayaman, di ba?
Of course.
May tendency ako ngayon pag meron ano, i-ano ko sila, i, i- ano yun yun, i-pamper, i-pam, oo, baby.
Shelter, i-pamper, i-baby.
Akala ko
Siyempre, sa
Siyempre.
yun ang pagmamahal.
kagustuhan mo, oo, sa kagustuhan mo silang i-ano.
So, oo, kaya ngayon, yung asawa ko, tinulungan niya ako. Kaya nga sabi nga, tingnan mo anak mo, minsan kinakalabanan ka kasi hindi niya ma- ma-value yung pag-ibig mo kasi na- nabibigay ko daw lagi lahat.
All the time.
All the time.
Palagi palang nandyan.
Kaya,
Dapat, afraid ako sa ganon.
Di ba, yun sinasabi ko, yung push on, push and pull. Once in a while, kailangan talaga pabayaan mo sila. Kasi pag may push and pull, mapapagod ka, iinit ang ulo mo.
oo. Oo, kaya tingnan mo ngayon yung anak ko at saka yung mga bab- babae ko. Makita mo, nine and six, yung independent na. Mga independent na sila.
So, eto na. Si, kanina kinakwento ni Melanie, di ba? Single mom siya for a long time. So, eto na, dinala ka na Utah. Ano, nakatira ka talaga kayo sa farm?
Oo. Oo, oo.
So, paano ka nag-adjust? Di ba, city girl?
Ranch, ah. Yun ang akala ng tao. Kasi everybody thought I'm a glamorous person, di ba? Yung city girl. Dahil most of my profession is talagang I- Either Milan, big city, all over the world, no?
Oo nga, eh, my God, kung saan saan ka na nakarating.
Trabaho lang yun, hindi personal.
<laughs>
<laughs> Kasi eh, other people doesn't really know me.
Hindi mo in-enjoy yun?
Only my close friend knows me that I'm a nature lover. I'm actually practically love nature. Nagma-mountain climbing, you know, loner ako actually. I love playing my guitar. So nung, yeah, tsaka I love riding horses.
Nagigitara si Melanie!
I love horses. So nung nandun ako sa Utah,